Panalangin sa Mahal na Birhen ng Santo Rosaryo. Mahal na Birhen ng Santo Rosaryo, Ina ng Diyos at Ina ng lahat ng mananampalataya. Sa iyong sinapupunan dinala mo ang Diyos na nagkatawang tao. Iyong dinala ang misteryo ng Diyos na hindi kayang arukin ng isip ng tao. Mahal na Ina ng Santo Rosaryo, dinadala mo kami sa hiwaga ng Diyos. Inilalapit mo kami sa iyong pinakamamahal na anak. Sa iyong mga kamay tangan mo ang rosaryo. Niyayakap mo ang hiwaga ng Diyos. Maria, Reyna ng Santo Rosaryo, hatid mo sa amin ay tuwa. Gaya ng tuwa na iyong naranasan sa pagbabalita ng anghel. Tuwa na nagbibigay ng kagandahan sa buhay. Pumupuno sa mga kakulangan nito. Maria, Reyna ng Santo Rosaryo, ipinakita mo sa amin ang liwanag na hindi mapaparang. Ang iyong anak na isinilang ay liwanag na tumatanglaw. Liwanagan mo ang daan na aming tinatahak. Ibalik mo kami kung kami ay naliligaw at nawawala. Maria, Reyna ng Santo Rosaryo, ang hapis ng aming luha ay iyong pinapawi. Gaya ng pagpawi mo sa luha ng iyong anak na nagdurusa sa krus. Niyayakap mo kami sa bawat hapis ng buhay namin, na nagiging lakas upang magpatuloy kami na lumalaban at naninindigan. Maria, Reyna ng Santo Rosaryo, sa kaluwalhati kami ay iyong salubungin. Kasama ng mga anghel, apostoles at mga banal sa kalangitan. Balutin mo kami ng grasya ng iyong anak na aming kailangan, upang patuloy naming madama ang kanyang habag at pagmamahal. Mahal na Birheng Maria, Ina at Reyna ng Santo Rosaryo, buhay namin ay puno ng tuwa, liwanag, hapis at luwalhati. Hiling namin anuman ang aming pinagdadaanan, kami ay huwag iwanan. Samahan mo kami, yakapin mo kami at dalhin sa iyong anak, na nabubuhay ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.